Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Aiza Maitum. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa area kung saan magtatanim tayo ng mga gulay. Yan sa likuran ko. Tsaka dyan. Yan. So dito tayo magtatanim ng mga gulay. Siyempre, lilinisan muna natin. Ayan. Tatanim tayo ng gulay, guys, para may ulamin tayo. Yung kasama ko pala is pumunta muna sa bahay nina mama. So, hindi na ako sumama, guys, kasi hinihingal tayo. So, antay na lang muna tayo dito, guys. So, ayan. Just keep on watching and don't forget to subscribe our channel and share. Shout out sa ating mga supporters dyan. So, pasensya na kayo kasi matagal-tagal na tayong hindi nakapag-upload ng vlog. Na-busy lang tayo, guys. <laughs> So, ayan. Sana patuloy pa rin kayong sumuporta sa ating channel. Ito pala yung mga kasama nating mga bata. Dumating na sila. Galing sila sa bukid nina mama. So, ayan. May dala silang saging. So, ang sarap nito. At saka, may tubig pa. O, di ba high-tech yung nilagyan ng tubig? <laughs> Sprite. At bumaba na rin yung isa pang kasama natin. Si Adex CCTV. So, ayan na, guys.
Hi guys. Welcome to new vlog.
Ayan, nagsimula na palang maglinis yung ating kasama. Hindi lang pala gulay yung itatanim natin dito. Magtatanim din tayo, guys, ng mga prutas. May mga prutas na rin dito tulad ng makupa. Ayan, sobrang taas ng puno. At saka may mangga din. Ayan. Tsaka may papaya rin dito, niyog, saging, etc. Basta madami. At syempre guys, may sapa din dito. Yan sa baba kung gusto nating maligo. So, ang lamig dito. Sarap tumambay kasi napakasarap ng simoy ng hangin. Sa next vlog natin is ipapakita ko sa inyo yung posibleng itatanim natin dito. By tomorrow, guys, baka ma-receive na rin natin yung ating mga in-order na mga gulay at prutas. Ug dinhi lang sa ta kutob, salamat sa pagtan-aw hangtod sa sunod nga update sa atong area. Bye! Amping gayod kanunay.